Si Annabelle Rama ay kilala sa kanyang matapang na personalidad at pagiging prangka at walang preno. Pero kilala din siya bilang mapagmahal na ina ng mga sikat niyang mga anak at isang malambing na lola sa kanyang mga apo. The Philippines Showbiz List presents Paano si Annabelle Rama bilang ina at lola. Annabelle as a mother. Si Annabelle ay ina ng mga celebrity icons na sina Ruffa, Richard at Raymond Gutierrez. Sa kabila ng mga tagumpay at pagsubok ng buhay sa harap ng publiko, maraming beses na naipakita ni Annabelle ang kanyang hindi natitinag na pagpoprotekta sa mga anak mula sa mga taong nanghuhusga at sumusubok na siraan ang mga ito. Palaging nakadisplay ang kanyang maternal instincts habang tinatahak niya ang mga hamon ng pagpapalaki ng pamilya sa loob ng demanding landscape ng showbiz. Ang pagpapalaki sa kanyang mga anak sa limelight ay hindi madaling gawain, ngunit nagawa ni Annabelle na itanim ang mga halaga ng katatagan at pagsusumikap sa kanyang mga anak. Ang kanyang diretsyo at seryosong paraan ng pagiging magulang ay madalas na itinuturing bilang tough love na nagabay sa kanyang mga anak patungo sa tagumpay habang inihahanda sila sa mga matitinding realidad ng industriya. Tulad na lang sa unika iha niyang si Ruffa Gutierrez. Ang showbiz career ni Ruffa ay pinangasiwaan ni Annabelle tulad ng kanyang amang si Eddie at kambal na kapatid na sina Richard at Raymond. Pero noong twenty twenty-two, lumipat sa Viva Artists Agency si Ruffa dahil ang payo ng doktor ni Annabelle na bawal na raw ito ma-stress at kailangang magpahinga. Gayunpaman, ipinunto ni Ruffa na hinding-hindi mawawala sa kanyang career ang kanyang ina, na patuloy na ginagabayan ang kanyang karera at maging ang kanyang personal na buhay. Ginawa niya itong co-manager niya dahil gusto raw nito na parating maging parte ng bawat hakbang ni Ruffa sa showbiz. Kahit makulit daw ito minsan at lagi siyang inaaway nito, ay okay lang sa kanya dahil ganoon naman daw talaga ito. Ang mga hindi nila pagkakaunawaan noon ay madalas maliit na bagay lang, kaya tanggap niya ang ina kahit anuman ang pag-uugali nito. Hindi nalihim sa publiko ang pinagdaan ng relasyon noon ni Ruffa at kung paano ito tinugunan ni Annabelle. Nang maging no-holds-barred guest si Annabelle sa isang episode ng G G V noong February twenty twenty, hinamon siya ng host na si Vice Ganda sa Sagot o Lagot segment na mamigay ng alahas sa audience kapag tumanggi siyang sagutin ang isang personal na tanong. Tinanong siya ni Vice kung ano ang pinakamalaking kasalanan ni Ruffa sa kanya. Nang walang pag-aalinlangan, inihayag ni Annabelle ang lahat tungkol sa kanyang pagkabigo sa kanyang anak. Anya, talagang mabait naman daw si Ruffa at mahal na mahal niya ito dahil ito ay only daughter, pero yung mga bagay na pinakaayaw niya ang sinusuway daw ni Ruffa. Tulad na lang daw na sinabi niya rito na maghanap ito ng boyfriend na kaya siyang buhayin at mga anak niya, pero talagang bobo daw ito pagdating sa pagpili ng lalaki. Defender.
Natural instinct ng mga ina ang pagtatanggol sa mga anak sa tuwing may mga taong nang-aapi sa mga ito. Gaya na lang noong twenty twelve, na tahasang sinabihan ni Annabelle ang talk show host na si Cristy Fermin na itikom ang bibig nito nang magbitiw si Ruffa noon sa T V five talk show na Paparazzi. Matatandaan na nag-quit si Ruffa sa Paparazzi pagkatapos ng birthday celebration niya noong June twenty-three, twenty twelve. Sa pahayag ni Ruffa, sinabi niyang binastos siya sa programa dahil sa mga tanong na ibinato sa kanya ng kanyang mga kasamahan sa Bulong ng Palad segment kung saan co-host niya si Cristy. Pinagsabihan rin ni Annabelle si Cristy na manatiling tahimik na lamang kung ayaw nitong magkaroon ng part two sa kanilang nakaraang pag-aaway. Ang tinutukoy niya rito ay ang pagsampa nila ng libel case kay Cristy noong nineteen ninety-five na pinanalo nila noong two thousand eight. Sinabihan niya rin si Cristy na wala itong alam. Binalaan pa niya ito na may hawak daw siyang tape na itinago niya sa kanilang bahay. Pero hindi niya raw ito idadamay dahil ang bumulong naman daw ng malaswa ay ang kasamahan ni Cristy na si Mister Fu. Disciplinarian. Noong October twenty twenty-three, ibinahagi ni Ruffa kung paano siya pinapagalitan ng mami Annabelle niya dahil sa mga choices niya sa mga lalaki pagdating sa mga past relationships niya. Anya, parating araw siya nitong pinapagalitan dahil hindi raw siya marunong pumili ng lalaking mamahalin. Gayunpaman sinabi ni Ruffa na malayo na ang kanilang narating mula sa kanyang kabataan noong nakikialam si Annabelle sa kanyang buhay pag-ibig. Pero ngayon daw ay hindi na ito gaanong nakikialam pero may mga pasundot-sundot pa rin. Ang relasyon niya ngayon kay Annabelle ay mas naging maganda at parating may pagmamahal sa pagitan nilang dalawa. Momager. Hindi aksidente ang pagpasok ni Richard Gutierrez sa showbiz kundi produkto ng maingat na pagpaplano at paggabay ng ina niyang si Annabelle. Dahil sa maagang pagkilala sa potensyal ng kanyang anak, naging instrumento siya sa pagpapakilala sa kanya sa mundo ng pag-arte at pagmumodelo ng kanyang kabataan. Ang kanyang pag-iintindi sa kinabukasan at pag-unawa sa mga hinihingi ng industriya ay nakatulong kay Richard na magkaroon ng mahahalagang tungkulin kahit sa murang edad. Ang estilo ng pamamahala ni Annabelle ay nailalarawan sa pamamagitan ng madiskarteng paggawa ng desisyon. Naging maselan siya sa pagpili ng mga tungkulin para kay Richard. Tinitiyak na ang bawat proyekto ay nakakatulong sa pagbuo ng kanyang profile at pagpapalawak ng kanyang saklaw bilang isang aktor. Maging ito man ay ang kanyang breakout role sa Mulawin o challenging role sa mga pelikula. Ang involvement ni Annabelle ay naging isang critical factor sa successful portrayals ni Richard. Bukod sa pag-arte, naging instrumento rin si Annabelle sa paghubog ng imahe ni Richard at pagkuha ng mga endorsements. Naging gabay din si Annabelle sa buhay may asawa ni Richard. Nang ma-engage si Richard kay Sarah Lahbati, si Annabelle raw ang unang nakaalam tungkol dito. Kahit na kinagulat niya noon nang sabihin ni Richard ang kanyang plano na pakasalan si Sarah. Bilang ina, masaya si Annabelle dahil nakita niya na si Sarah ay talagang loyal kay Richard. Natutuwa rin siyang makita noon na magkasama sina Richard at Sarah at ang mga anak nila. Gaya ng pagmamahal ni Annabelle kay Richard, niyakap at minahal din niya ang asawa nitong si Sarah. Naging vocal din siya tungkol sa pagmamahal at pagsuporta niya sa kanyang manugang at tinatrato niya rin ito bilang kanyang sariling anak na babae.
Hindi naman lihim sa publiko ang mga hindi pagkakaunawaan sa pagitan ni Annabelle at ng mga magulang ni Sarah, tulad na lang noong bago pa ang relasyon nina Richard at Sarah. Pero kalaunan ay naayos naman ito at naging tahimik ang kanilang pamilya sa mahabang panahon. Ngunit noong huling parte ng twenty twenty-three, unang lumabas ang mga usap-usapan tungkol sa hiwalayan nina Richard at Sarah. Si Annabelle ang unang naglabas ng tila kumpirmasyon tungkol sa issue. Tahasan ding isiniwalat ni Annabelle na habang si Richard ay nagsusumikap sa pagtatrabaho, ang isa naman daw ay nagwawaldas lang ng pera. Dito na nga nagsimula ang tila parinigan sa social media ni na Annabelle at ang mga magulang ni Sarah na sina Abdel at Esther Lahbati. Annabelle as a grandmother. Sa mga nagdaang taon, niyakap ni Annabelle ang isang bagong tungkulin bilang isang lola na higit pang lumawak ang kanyang impluwensya bilang isang matriarch. Ngayong ang kanyang mga anak ay nagpapalaki na rin ng kanilang sariling mga pamilya, nananatili ang matibay na pangako ni Annabelle sa halaga ng pamilya. Aktibo siya nakikilahok sa buhay ng kanyang mga apo na nag-aalok sa kanila ng parehong pagmamahal at patnubay na ibinigay niya sa sarili niyang mga anak. Kumpara sa mga anak, mas kwela si Annabelle sa kanyang mga apo. Tulad na lang sa panganay na anak ni Ruffa na si Lauren, game na game niyang sinasabayan ang trip nito sa isang makeup tutorial video challenge sa TikTok. Sa comment section, na-appreciate ng mga netizen kung paano madalas tawagin ni Annabelle na anak si Lauren sa malambot na paraan, taliwas sa kanyang mabangis at matapang na personalidad sa T V. Sa nakaraang birthday ni Annabelle, binati siya ni Lauren at naghandog ng isang heartfelt greeting at isang paglalarawan kung paano niya nakikita si Annabelle. Inilarawan ni Lauren ang kanyang lola bilang confident and unapologetically herself. Dagdag ni Lauren na poprotektahan nito ang mga taong mahal niya ng walang kondisyon at parati itong nasa kanyang tabi. Nagbibigay din ito ng best hugs at isa sa may mga best hearts, pero wag mo lang daw itong galitin dahil nakakatakot ito kung magalit. Birong hirit niya patungkol sa lola. Sa huling bahagi ng kanyang caption, inilarawan ni Lauren si Annabelle bilang isang loyal, brave, caring, and loving soul. Sa gitna naman ng napapabalitang break-up ng anak niyang si Richard at asawa nitong si Sarah, ipinakita ni Annabelle ang mga anak na mag-asawang sina Zion at Kai kasama si Richard na itinatampo kung paano nasisiyahan ang mga bata kasama ang kanilang ama. Sa video na ipinost ni Annabelle sa kanyang Instagram account, makikita si Richard na nasa swimming pool kasama sina Zion at Kai. Saad niya sa caption, "Nakita niyo naman, enjoy na enjoy mga bata with Richard." Dagdag pa ni Annabelle na tuwang-tuwa ang mga apo niya. Kitang-kita nga raw sa video at hindi na kailangang sabihin na tunay na nag-e-enjoy ang dalawa kapiling ang kanilang ama na si Richard.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video.
I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!